Wow! Magandang buhay, Pilipinas! Magandang buhay, mga ka-okay! Kayo ba'y naniniwala sa mga kapre, duwende, at ano, kung ano-ano pang mga maligno? Kasi alam nyo, dito sa lugar namin, ha? Dito sa aming, dito sa lugar namin, ay matagal na ako rito nagtatrabaho at alam nyo, may mga time na may mga pagkain nawawala. At yun ay nakakapagtaka kung ano ba talaga, ba't nawawala yung pagkain, di ba? Hindi naman namin mahuli kung sino yung kumukuha, kung tao ba o ano. Kaya naisip namin baka ito'y duwende o kung ano mang maligno, di ba? Kaya eto may gagawin ako kasi kumakain ako ng suman ngayon, suman, ayan. Kumakain ba kayo ng suman? Eto yung kamoteng kahoy na suman. Hindi ito mukbang ha, isang piraso lang to eh. At kakain ako nito, magtitira ako. Titingnan ko kung yung tinira ko ay ano, mawawala. Kasi may mga time nun na nawawala eh. At masyadong palaisipan yun, kaya ito titingnan ko kung mawawala ngayon. Ewan ko kung sino ba yung nangunguha ng pagkain dito. Tagal ng panahon, nawawala ang pagkain. Hindi ko alam kung bakit. Titirhan ko siya. Ayan mo. Pwede na siguro to sa... Titignan ko. Ayan. Titingnan ko kung pagtsatsagaan ito ng maligno. Ay, maligno. Ewan ko kung anong maligno yan. Ayan. Meron na akong tinira. At titingnan ko kung sino talagang, baka sakaling malaman ko kung sino mga nangunguha ng pagkain dito. At aabangan ko. Diba? Para malaman ko na kung ano talagang, sino ba talaga ang ano, nangunguha ng mga pagkain dito. Ayan. So ayan ha. Nagtira ako at Special to. Ayan, tingnan natin. At iiwan ko dito sa isang lugar dito. At iiwanan ko, tingnan ko kung ano mangyayari. Ayan ah. Yan, diyan ko iiwan. Kita nyo. Tingnan nyo mabuti ha. Nakita niyo yun, kitang-kita ko yun, nawala. Grabe, nawala, di ba? Ayun oh, tingnan nyo, nawala. Huh, kinikilabutan ako. At tingnan nyo dito sa likod, tingnan nyo sa likod ha. Tingnan nyo. Ha, wala namang tao dyan eh. Oh. Tingnan nyo, walang katao-tao dyan. Oh, yan. Wala rin yung plastic at saka mahirap pumunta ang tao rito. Paano makakasot ang tao ron? Grabe. So, hindi ko na-tiyempuhan. Hindi ko na-tiyempuhan kung ano yung talaga yung kumuha. Kaya masyadong palaisipan to. Grabe, kinikilabutan tuloy ako sa nangyayari. Dahil parang gusto kong maniwala na talagang dito ay merong kakaibang nilalang na nangunguha ng pagkain at ito, yun ay isang patunay at abangan natin kung ano talaga at mag-iimbestiga ako kung paano talaga nawala yung pagkain na yun. Kitang-kita naman natin na talagang nawala yung pagkain, di ba? Eto na ako ngayon at maagang-maaga akong pumunta rito kasi talagang hindi ako nakatulog. Hindi ako makamove on kasi iniisip ko talaga kung papaano nawala yung pagkain. Binabantayan ko yun kung merong dadampot doon pero wala akong nakita. Basta na lang nawala yung pagkain at kitang-kita nyo naman, di ba? So talagang nag-obserba ako kahapon, nagtingin-tingin ako sa paligid kasi nag-iisip ako, baka daga yun. Baka yung daga ang kumukuha ng mga pagkain dito pero alam nyo, ang totoo, nilagyan ko ng lason yun eh. Kaya ngayon, eto ako ngayon para magtingin-tingin sa paligid, mag-obserba kung merong namatay na daga. Kasi kung may namatay na daga, at least mapapalagay na ang kalooban ko na hindi yung duwende o kung ano mang maligno kasi namatay yung daga. Kaya eto, magtitingin ako, samahan niyo ako sa paghahanap sa paligid kung merong patay na daga para mapatunayan ko at matuldukan ko na itong kabako na to. Let's go.
Ayan, dito nangyari yun eh, oh. Ayan, dito nangyari yun. Ayun, tingnan ko dun sa may likuran. Kasi doon nangyari yun eh. Dito nangyari yun. Pero parang sa likuran pumunta, kaya titingnan ko. Mga ka-okay, lalo akong sa na-discover ko, lalo akong kinakabahan. Kasi alam nyo, wala akong nakita. Wala akong nakita kang patay na daga. Ibig sabihin, hindi daga ang kumuha nun. Kasi nilagyan ko ng lason yun eh, yung pagkain. Eh wala akong makitang patay na daga. Kanina pa ako nag-iikot doon. So, ano ba, hindi kaya ngayon talagang palaisipan pa rin kung ano talaga ang kumuha, kung bakit nawala yung pagkain na yung bigla. At yun ang patuloy kong iimbestigahan. Nabigo ako na kala ko daga. Kaya nagtingin-tingin ako sa paligid. Pero nabigo ako kaya patuloy ako mag-observe. Kaya samahan niyo ako sa patuloy na abangan niyo yung mga susunod nating video kung ano talaga yun. At siguradong malalaman ko rin kung ano yun. Kaya abangan niyo yung mga susunod na video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay kayong lahat. God bless you all.